Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Silen! Nagay ko kwarta mi, musimba mi. Musimba mi.
Kalahupog ni mo, musimba ka!
Dagan, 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 dagan!
Mukhang hindi nakapani-paniwala kasi.
Be, ang taba-taba ko na, oh.
Okay lang yan, be. Para kang ang si Lilit eh.
Lilit?
Lilit? Sino yun? Artista ba yun?
Hindi. Lelechonin.
Kaka, nakakatawa ka.
Loko-loko.
Eh, ikaw nga, oh. Ang sexy-sexy mo.
Ba?
Para kang bote.
Coca-Cola ba yan?
Hindi. Butike.
Balos-balos lang. <laughs> Yung kilalang kilala mo talaga misis mo.
Nay, pwede ba akong umalis? Makikipag-inuman lang kala pare. Pero saglit lang naman ako.
Okay.
Yung Nay, yung mga hugasin sa kusina, nahugasan ko na.
Mm.
Pwede na ba akong umalis?
Oo nga, di ba? Sabi ko okay.
Ay, hindi mas.
Pare, Cancel muna tayo.
Tese ate.
Sama pakiramdam ko.
Mukhang alam na na yung susunod na mangyayari.
Usang alam. Lambo!
Eh.
Bakit ka nakaupong nagtatrabaho, Aber?
Eh sir, ako yung kuya ko yung nagtatrabaho dito.
Bakit ka nga nakaupo?
Eh yung kamay naman ang ginagamit, sir, hindi naman yung paa eh. Eh, R S ko yung
Oo nga naman.
Ganun ba?
<laughs> Magpipintura na kay Gana. Pwede rin. Ay, nako.
O Ninya, ano ang pagkakaalam mo sa rasma?
Rasma.
Pagkakaalam ko sa rasma, yung sakit na ang hirap huminga. Ang hirap huminga.
Asma ata yun, hindi rasma.
Sakit yan. Sakit na rasma na parang hindi po nakalabas ng germs. Ang rasma po ang nagdadala ng pulmonya.
Rasma, kapatid ng raspa.
Lods, kumain ka na?
Oo, kanina pa.
Anong inulam mo?
Kagaya ng ano mo?
Anong kagaya ng ano ko?
Tilapia.
Pahaba pa talaga. Tilapia. <laughs>
Ang bilis ng panahon, ano?
Mm.
Yes!
Oo nga, no?
Dati, kinakanta mo lang ang paa, tuhod, balikat, ulo.
Mm.
Pero ngayon, pinapahilot mo na.
<laughs> Oo nga, no? Ay, nako. Buhay. Bilis talaga ng panahon. Gupit. Bah, twenty-two lang.
Nice!
Boss, ang mura naman, boss.
Mura naman.
Yun!
Murang gupit, ah.
Hmm. Kutab-kutab naman pala ata kasi. Mura nga pero mukhang mapapamura ka talaga. Ah. Yung misis mong mabilis.
Ang ingay mo namang huminga!
May irita pag walang pera.
Huminga ka nga ng normal!
Ah, mainit pala talaga ang ulo ano pag walang pera. Totoo ba yan? <laughs>
Ay, nako. Parang naalala ko nung araw ng mga taong nineteen seventy-five. Ganito, ganito pag kumakain kami ng lola ko.
Uy, si Idol. Oh.
Ayan, oh.
Dalawang idol nagsama.
Mga Ayan, liwalo. Alam niyo po, ito may kwento ako tungkol sa lola ko tsaka sa lolo ko.
Yan.
Oo, ito, ito paborito ito liwalo.
Yan magandang pakinggan.
Pag nag-aalmusal sila tuwing umaga, nakikinig ko, nag-uusap sila. Sabi ng lola ko, eighty-five na siya.
Ah.
Pag doon nakikita niya nagagandahan lalaki, nagiinit pa rin ang katawan niya kahit eighty-five years old na siya.
Bah.
Nag-aalmusal sila ng lolo ko. Sumagot yung lolo ko, ba't di magiinit ang katawan mo?
Ay, matindi.
Yung suso mo nakasawsaw sa kape.
Kaya naman pala.
Masandok na po tayo. Ako na po masandok. Oy, Brian! Ah, si Brian.
Kaya naman pala nag-iinit.
Tayo kumakain, sumasakit na yung tiyan natin. <laughs> Grabe. Ito si Long.
Ay, si Brian.
Ha?
Grabe si Long.
O pre, hindi yata maganda ang gising mo. Oo pre, ang sakit ng ulo ko. Nagka-L B M ako kagabi.
Hmm?
L B M? Bakit ulo mo sumasakit? Di ba dapat yan? L B M pre, lasing bago matulog.
Oo nga. May bago na pala. <laughs> Lasing bago matulog.
Ayaan tabangyo kay katol yang likod.
Di niya ma, di niya maabot. Kamot. Ah. Hirapan sa idol. <laughs> Ayan. May nagmalasakit na sa'yo. <laughs> Oh, ang chicks pa naman.
Ano ang bagong aklat ni Doktor Jose Rizal?
Yun.
Facebook?
Facebook.
Pag ako nawala sa mundo, hindi ako mag-iiwan ng lupa o bahay.
Ah. Hmm.
Ha? Mag-iiwan ako ng utang.
Bakit?
Para hindi sila mag-aagawan.
Hindi naman. Wala may gusto sa may utang. Yung sobrang close niya pati amoy ng utot. Alam na kung kanino. Ang baho daw. Hmm. Parang lalaki bumitaw. Ba? Easy five hundred. Aba, may premyo pa pala. Galing naman. Pa, basic lang kaya ate. Meron pa.
Yun! Pumasok din. Aba. Eh, ang gaganda, no? Pero parang gagaling naman. Magaling pa sila mag-shoot eh. Ang swerte ng kabataan ngayon.
Dami-dami yung nagko-comment na ganyan.
Magaganda teachers nila dati.
Bless nga.
Matatandang pinapalipad eraser eh.
Oh, ano ulit yung sinabi mo kanina? Maganda din kami noon. Wala lang kaming Facebook o kahit ano social media. Kayo kasi ngayon, puro kayo social media eh.
Pre, okay lang ba pa kurot ako sa puwet mo, pre?
<laughs>
Seryoso ka?
Bakit naman?
Sige na. Maraming tao dito, baka may mga makakita sa atin dito, pre.
Para saan?
Nanggigigil lang ako sa puwet mo, pre. Isang kurot lang. O sige, sige.
Sa puwet talaga.
Isa lang, ha? Hmm, cute-cute mo.
Hindi naman puwet yan eh. Mukha yan. Loko-loko. Minsan na lang matutukan ng kamera, C C T V pa.
Tao po.
Ano yon?
Ate, te, pabili nga ako ano? Camel.
Ilan?
Isa.
Nako. Uy, dikwat pala to.
Oo, camel.
Delikado.
Magkano, te?
Siyete. Seven lang yan. Sukli.
Te, ano to?
Kita yung C C T V.
Ano yan? Bantay sa mga nagnanakaw.
Wala ka.
Camera?
Oo.
Ay.
Huli ka, boy.
Eh, te, ano pa nga? Yellow pa nga?
Yellow, ilan?
Hmm.
<laughs> Pinakonsensya. Binalik niya. <laughs>
Ay! Bus na pala yung yellow namin.
Ah.
Ito.
Thank you, te.
Check ko nga. Ay, hindi pala naka-open.
Kinsay nagubaan ni?
Di pala lakaw.
Wala man ko nag-ingon niya ikaw.
Laka.
Hawas sa dim house Nangutana ra ako kinsay nag nagubaan ni.
Nagtatanong na, nagagalit na yung aso.
Hoy, kinsay nagubaan ni?
<laughs> Guilty.
Kinsa?
Tawa.
Hoy!
Halatang halata.
Kinsay nagubaan ni?
Ha?
Awa.
Alams na.